So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video mga boss. So sa video natin ngayon mga boss ay gagawa tayo ng uh, comparison mga boss sa pagkabit mga boss ng uh, mini driving light o M D L sa ating mga motor. So titingnan natin mga boss yung dalawang way ng pagkabit ng M D L. So yung una, yung pagkakabit ng unang relay o isang relay mga boss, at yung pangalawa syempre yung pagkakabit ng dalawang relay mga boss sa ating Uh, mini driving light. So titingnan natin yung uh, pagkonsumo ng uh, paggamit ng isang relay at paggamit ng pangalawang relay gamit itong ating uh, voltmeter mga boss. So titingnan natin kung gaano kalaki o gaano kalakas yung kinukuha mga boss ng M D L natin. So ang gagamitin nating M D L mga boss, so ito isa lang yan mga boss. So isang M D L lang yung ating gagamitin at gagamit lamang tayo mga boss ng ating yung ginagamit nating portable charger. So yan, uh, twelve volts. So dito makikita natin mga boss yung reading para makum-, makompare talaga natin mga boss yung pag-konsumo uh, niya. So ito kasi madalas tong pinagtatalunan. So sinasabi nila mas maganda yung paggamit ng uh, dalawang relay para sa high and low. At sinasabi rin nila na pwede naman gumamit mga boss ng isang relay sa paglagay uh, ng M D L. So titingnan natin kung maganda ba o pwede tayong uh, mapag-discharge ng ating battery dahil sa konsumo mga boss na sinasabi nga nila na mas malakas yung pagkonsumo ng isang relay mga boss. So ito yung mga kailangan natin dito. Siyempre voltmeter para ma-check natin mga boss yung takbo ng ating uh, kuryente. So mini driving light. So yan. At uh, relay mga boss. So isang relay lang yung gagamitin natin, pero uh, syempre isang ilaw lang naman yung ating kailangan. So sa wiring na lang tayo magkakatalo mga boss kung paano natin i-wiring yan. Ito yung balas niya at ito yung ating gagamiting switch. So domino switch yung kailangan natin. So yan. At simulan natin ito mga boss. So dito mga boss, syempre kailangan natin ng supply na twelve volts. So okay, twelve volts yan mga boss. Check natin. So ito yung wire mga boss ng ating uh, voltmeter. So ito yung positive. So check natin mga boss kung tatakbo ba siya ng twelve volts mga boss.
So yan. So okay, twelve volts mga boss. So simulan natin mga boss. So ito yung ating relay. So sa relay natin mga boss ay meron niyang uh, five pin mga boss. So dito ang gagamitin lang natin ay yung four pin. So hindi na natin gagamitin yung uh, thirty-seven A. So ito yung ating positive ay ilagay natin sa positive mga boss. At yung negative, so ito yung number eighty-five ay ilalagay naman natin sa negative supply ng ating uh, charger. So yan yung magiging supply natin. So ito naman siya. So lagay natin sa negative. So kasama ng negative na yan mga boss is yung negative ng ating uh, to, yung negative ng ating M D L. So pagsamahin na natin yan dyan. Uh, Syempre yung negative ng ating uh, voltmeter mga boss para magkaroon siya ng supply ng negative. So yan, pagsamahin na natin yan dyan. So ito naman yung ating yung ating magiging output. So to ay ilalagay naman natin mga boss sa supply ng ating uh, switch. So ito, yung supply na itong switch na to mga boss is yung uh, kulay itim. So ilagay natin sa itim. Yung ating magiging trigger mga boss, yung number eighty-six ng ating relay ay ilalagay naman natin sa accessories wire mga boss. So sa accessories wire natin to ilalagay. So dahil wala tayong accessories wire mga boss, ay ilalagay natin siya sa supply. So dito sa ating positive. So to. So ipagsasamahin na natin yan mga boss. Okay, so yan. So narinig niya tumunog yung ating relay. So ibig sabihin nagkaroon na siya ng supply. Ito, itong part na to. So etong diagram na to mga boss ay para sa uh, isang relay mga boss. So para to sa isang relay ng uh, ating mini driving light. So dito, ang kulang na lang mga boss is yung ating uh, positive ng ating voltmeter. So ilalagay natin to dito sa pinaka, uh, supply para ma-reading niya mga boss yung pagdaan ng kuryente dito sa ating uh, relay, pa papalabas dito sa ating uh, supply ng domino. So yan. So check natin mga boss. So nag twelve siya. So yan mga boss, binago natin yung ating wiring kanina. So kanina kasi ang ginawa nating supply is yung etong black. Itong black na to mga boss. So binago natin, ginawa nating red. So ito na yung ating red mga boss. Yung, yan pala yung supply ng ating domino mga boss. So dito makikita natin na naka-reading siya ng twelve. At pag once na hinay natin mga boss, so yan yung ating high, yung dilaw. So nagre-reading siya ng twelve point five. So yung setup natin mga boss ay setup para sa one relay. So ten point five yung reading ng high. At pag nilaw natin mga boss ay ten point five. So ten point five sa puti at ten point five din sa dilaw mga boss. So yan yung reading kapag gumamit tayo ng uh, one relay sa ating domino, uh, sa ating mini driving light. So subukan naman natin mga boss na oh, so yan, bumalik na siya sa uh, twelve, twelve volts. Okay. So yan yung epekto mga boss ng pagkakabit ng isang relay sa pag-install ng ating mini driving light sa ating mga motor mga boss. So yan, high at low. So tingnan natin yung buga ng ilaw. So yan. Okay. So try naman natin mga boss na ikabit siya ng setup para sa two relay mga boss. So yan mga boss, tinanggal na natin yung mga wiring dito. So simulan natin yung setup mga boss para sa two relay mga boss. So etong ating dilaw mga boss, yung ating output na nakalagay dito kanina mga boss sa red para sa supply ng itong ating domino ay ilalagay natin mga boss dun sa output din mga boss na pagpupuntahan niya. So piliin natin tong red mga boss. So yan, nasa red siya. So ito naman kanina, yung ating trigger o yung ating input ay ilalagay naman natin siya mga boss. So, so yan, ilalagay naman natin siya sa supply mga boss.
So, ah, sa, sa ano mga boss, sa dito. So ayan. So ilagay natin siya sa black. Dahil red kanina mga boss, ay sa black natin siya. So eto mga boss, yung supply na to ay lalagyan na natin ng galing sa ating battery. So eto kasama yung eto yung galing sa ating battery, kasama yung uh, number thirty dito sa ating sa ating uh, relay. So yan, kabit natin to mga boss. So yan lang. So try natin mga boss. So yan, dahil isang trigger lang mga boss yung ginawa natin, isang relay lang. Dahil isang uh, switch lang naman sa domino yung kailangan natin, dahil isang bulb lang o isang M D L lang yung meron tayo. So yan. So nakalimutan natin ilagay mga boss yung supply ng ating uh, voltmeter para makita natin yung reading. So yan yung reading. So twelve. So tandaan natin mga boss na itong setup na to mga boss ay para sa uh, para sa dalawang relay mga boss. So dahil isa lang yung relay natin at isa lang yung ating M D L, ay isang switch lang din dito sa ating domino yung gagana mga boss, dahil ito naka o naka-float lang itong ating yellow ng ating domino, pati yung yellow ng ating mini driving light. So simulan natin mga boss. So eleven, uh, twelve point one. So check natin yan mga boss. So twelve point one. Pag once na pinindot natin mga boss, up. So wala siya sa up, sa high. So yan. So white. So yan mga boss yung white. At pansinin natin mga boss na kanina nung gumamit tayo ng isang relay, ay yung reading niya is eleven point five. So yan yung reading ng uh, isang relay mga boss. So twelve point, uh, eleven point five yung reading niya. Pero dito, nung gumamit na tayo ng uh, setup para sa two relay is naging eleven point six siya mga boss. So yan, eleven point six. So patayin uli natin. So twelve point one. So eleven point six. So try natin sa sa isa mga boss, yung isang setup. So try natin dito sa yellow. So yan. Paganahin natin yung yellow niya mga boss. So dito, disarm din natin to at ilagay din natin sa yellow mga boss. Okay. So yellow naman yung papaganahin natin.
So dito, so yan, try natin na paganahin yung puti. So yan, wala siya. Dahil naka-yellow uh, wire na siya mga boss. So ganun pa rin, yung reading natin ay uh, twelve point one. So kanina eleven point six yung reading niyan mga boss pag naka-white siya. So try natin yung yellow. So yan, eleven point six pa rin siya mga boss. So ibig sabihin, malaking epekto talaga mga boss yung paggamit natin ng relay. Nung tamang paggamit ng ating relay mga boss para sa ating uh, mini driving light kung tayo ay mag-i-install. So mas maganda mga boss talaga na uh, makabit natin siya na meron siyang para sa high at sa low mga boss. Hindi yung naka uh, direct siya dun sa ating A C C patungo dito sa ating uh, relay at naka-float yung ating kuryente dito sa ating domino. So yan yung uh, epekto niyan mga boss. So eleven point six compared to uh, ten point four mga boss. So reviewin natin doon sa isang sa video nating una mga boss. So ipapakita ko diyan mga boss yung reading ng paggamit ng ating uh, isang relay. So yan, sana ay may natutunan kayo mga boss sa ating video ito. So kung may mga katanungan kayo mga boss patungkol sa video ito sa pag-install ng uh, mini driving light gamit ang dalawang method mga boss o dalawang way, paggamit ng isang relay at paggamit ng dalawang relay, ay i-comment nyo lang dyan sa ating comment section mga boss para marinig po natin ang inyong mga saloobin at idea mga boss patungkol sa video ito. At wag po sana natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated sa mga panibagong video mga boss na katulad ng uh, pag-wiring sa ating mga motor. So muli mga boss, at see you sa ating next video. God bless.